Nagsiuwian nga yung mga kapatid ko from Pampanga dahil napag-usapan namin dito sila sa Bicol mag-celebrate ng New Year. Kaya talagang riot ang nangyari. At pag nagkakasama-sama talaga kami, hindi nawawala sa bonding namin ang pagbibingo. At talaga nga namang walang mapagsidlan ng kaligayahan ng aming mga puso pag kami ay magkakasama. O A. <laughs> At ito nga ang pagbibingo ang aming paraan para mag-ubusan ng kayamanan. <laughs> Wala na talagang sasaya pag ang ating kasama ay ang ating mga pamilya. Kaya nga pag minsan kahit magulo at sobrang ingay, okay na okay lang kasi magkakasama kami. Siyempre dahil magse-celebrate kami ng New Year, tulong-tulong kami ng mga kapatid ko at ng mga asa-asawa nila sa pag-prepare ng mga ihahanda. Kaya nga halos busy kami ng araw na yan dahil may kanya-kanya kaming gawain. Si mama nagpalibre, nagbalot lang ng tubig para gawing yelo. <laughs> Ayan na nga, pagkatapos nilang patumbahin yung pigi-pigi oink oink, nilinis na nga nila ito para i-chop to the left and chop to the right. Kaya nga pagkatapos nilang hugasan, ready na ito for chopping. Yes, ready na for tadtading. <laughs> Eto na nga yung mga abala sa kusina, mga busy yarn. Napakasaya nga pag ganitong mga okasyon. Maraming ang ihahanda pero hindi ka masyado pagod kasi tulong-tulong kayo sa pagpe-prepare ng pagkain. Actually, nag-usap-usap na kami sa G C. Bawat isa sa amin ay may kanya-kanyang iluluto. O diba, ang cute ng pamangkin ko? Pati nga yung aso ay isinama nila dito sa Bicol. Ang cute-cute din ito ni Maxi. Eto nga yung daddy ni Maxi, nagtatadtad na ng mani at ihalo niya daw yan sa kanyang lulutuing kakanin. At syempre, nagsimula na din magchicharon si Daddy O. Habang piniprepare yung ililitsyon. Yung ulo lang naman ng pigi-pigi oink-oink ang aming ililitsyon. Kaya eto na nga, minarinate na siya and good to go na to. Syempre, kailangan namin ng pamaypay, kaya eto ako, yan yung tulong ko, magpapaypay lang ako. <laughs>
Ang kampanay tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon kapag na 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 tikring.
O diba ang galing mag-TikTok ng isa kong pamangkin? <laughs> Eto naman si Ate Ann, ito yung asawa ng kapatid kong ang galing-galing magbalot ng kakanin. Balita ko nga nag-seminar pa to sa Amerika para sa pagbabalot. <laughs> Camera shy pa yarn. Pero gustong-gusto naman yan i-video. <laughs> Ay, ay, ay. O, tingnan naman, ang daming mga exhibition. Yeah. <laughs> Hindi nga naman talaga basta-basta yung pagbabalot nito kasi pag hindi ka masyado marunong, pwedeng pasukin ng tubig. Kaya nga dahil expert naman siya, siya na lang hinayaan namin magbalot ng lahat ng kakanin. <laughs> Pero sabi ko kay ate, video din ako habang nag-chop ako ng hotdog. Ang hirap din kaya ng ginagawa ko. <laughs> Buti na lang ang sisipag ng mga asawa ng mga kapatid ko. Ito pa yung isang asawa naman ng isa kong kapatid. Apakagaling din ito magluto ni Liza. Halos lahat ng dessert perfect. As in, halos ang sasarap nga ng mga binibake nitong cake eh. At syempre, di mawawala yung aming import. Galing to sa Pampanga, siya si Bax. Apakabait din ito. At apakagaling din magmekos-mekos.
<laughs> Dito nga pala kami maghahanda sa isang bahay namin dito sa may malapit sa ilog. Ito talaga yung original house namin. At mas masarap pa rin talaga maghanda dun sa dati mong bahay. Yung bahay na naging parte na ng kabataan mo. At hanggang ngayon ay nakatayo pa rin. Kahit nga malalaki na kami at may mga asawa na iba kong mga kapatid, napakasarap pa rin ng feeling ng bumabalik ka dito sa bahay na to. Hindi ko alam pero basta yung feeling na parang pag nandito ako sa bahay naming luma, yung comfort and love is ramdam na ramdam mo. And that kind of feeling is really priceless.
Gonzales. Ngayon po niya ako magsalig kayo, no?
Sa letrang,
Hmm.
Bobby.
sa letrang B.
Lagyan mo bina...
Ayan na nga, niletsyon na nila ang ulo. Nakakatuwa naman. <laughs> Terus, dyan. Kakanin.
Kumuha lang ako ng ulo. Te, ito na lang, te, sauce. Gusto mo, te?
May white sauce.
Ay, wow. Very good si Kat, ah. Thank you, Ate Kat.
Ay, very good.
Very good, oh. Thank you, Kat.
Ano may specialty mo?
Caldereta.
Kaldereta daw sa kanya.
Caldereta de Pocha.
Ito naman, kalderito. Ha? Ano ano ka? Di po siya?
Caldereta! Yes.
Ha?
Caldereta de Pocha.
Estos man.
Nagagamit ka pa ba ng butter?
Gadgadera. Ang expert namin sa pagdating sa mga ganyan, mga sweets.
Dapat naglagay ka pa ng marshmallow.
Ano marshmallow?
Yung mga maliliit.
Wow. Ito, isang puti talang talaga talay.
Lalagyan ko pa yan.
Lalagyan mo pa.